Every time I look at the mirror, pangit na pangit ako sa sarili ko. Hindi ako yung nakikita ko. Ang nakikita ko yung kung ano mang espiritu na nag-cause ng sakit na yon. I see a gray figure na parang scary siya.
Yan ay isa lamang sa naging epekto ng takot kay Dove simula nang siya'y dapuan ng sakit na systemic lupus erythematosus, isang autoimmune disease kung saan ang immune system ng ating katawan ay inaatake ang ating sariling healthy tissues.
It started with fever, nilagnat ako. Tapos, madalas din kasi nabibilad ako nun sa araw. Actually, before, hindi talaga ako nagpapayo. And then, lumabas yung parang mga rashes. So, akala ko allergy lang siya. So, yun, pa-check up ako. And then, dun sa uh, clinic kung saan ako nagpa-check up, uh, matagal until sa nalipasan ako ng gutom. Tapos, late in the afternoon, nag-chill na ako noon. Then, tuloy-tuloy na siya. Nagpa-confine na ako sa hospital.
Bukod sa kalbaryong dulot ng sakit, dagdag pa ang kawalan ng pambayad sa ospital kung kaya't nagdesisyon ang kanilang pamilya na sa bahay na lamang siya magpagaling.
So, dun ko lang na-connect-connect ang mga bagay-bagay. Dun ko lang napagdugtong-dugtong na hindi lang siya simpleng sakit dahil ganito, ganyan. My father would remind me na go back to the basic. Uh, kinukuha ng Panginoon yung attention mo. Masyado ka nang napapariwara. Nagiging palalo ka na. You're becoming a prodigal daughter.
Alam ni Dove sa kanyang sarili na mayroong kinalaman ang mga nagawa niyang pagkakamali. Bagamat anak ng pastor at lumaki ng may takot sa Diyos, mas nangibabaw kay Dove ang pagnanais ng mga material na bagay. Iyon ay nadagdagan pa ng pagkasabik ni Dove sa buhay Maynila. Bagay na kanya namang nakamit. Ngunit ito rin ang naging daan upang siya'y magpabaya sa kanyang kalusugan.
Sa province, is yung mga pagkain namin is puro gulay and isda. Eh dito pala sa Manila, lahat ng, almost lahat ng pagkain dito is processed or fast food. Sa sobrang excitement ko, kinalimutan kong kumain ng gulay at isda. May mga kasalanan din akong, akong na-commit na ginawa ko sa katawan ko by living an unhealthy life, di ba? Sabi sa Bible, yung katawan na natin is the temple of the Holy Spirit, so you have to take care of it. Ako, hindi ko siya inalagaan.
There is this one incident na I had to cry hard against a wall. Umiyak ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, gusto ko pang mabuhay so that I can have a chance na bumawi una sa pamilya ko, sa mga pagkukulang ko sa kanila. And then sa inyo, bilang anak mo, kasi kailangan bang dumating sa point na to para ma-realize ko kung gaano kalaki yung nawala sa akin dahil hindi ko siya in-spend sa inyo. Sabi ko, bigyan mo pa ako, Lord, ng time, ng chance na mabuhay.
Sa rurok ng desperasyon ni Dove, Doon niya naengkwentro ang Diyos na buhay.
Meron siyang, merong parang may dumaan sa likod ko na parang siyang malamig na bagay na pumasok, dumaan sa spine ko. Tapos yung, yung mga bone pains ko that time, nawala siya. Na after that, tumayo ako. Tapos lumabas ako na parang gusto ko nang lumabas talaga ng bahay at magliwaliw kasi pakiramdam ko, natanggal lahat.
Yon ang naging hudyat ng pagbabalik ni Dove sa kanyang relasyon sa Panginoon. Ang sakit na kanyang naranasan ay nagturo ng disiplina sa kanya upang mamuhay ng malusog. Yun din ang naging daan para makatulong siya sa mga taong dumaranas ng malalang sakit. Nagsimula ring bumuhos ang pagpapala sa kanyang buhay.
Pinarealize sa akin ng Panginoon na mahal kita, no matter how you look like or kung ano pa ang naging past mo or kung ano pa ang ginawa mo. I love you so much that my son Jesus died for you. Binigay ko yung Panginoong Jesus in exchange for your salvation.
Mas lalong lumalakas yung pananampalataya ko na yung pangako ng Lord, totoo siya. Nakakamtan ko siya. And kapag sinabi ni God na, I know, uh, for I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in the future, which is in Jeremiah twenty-nine eleven. It happens. Nangyayari siya kasi kung titingnan ko yung buhay ko ngayon compare noon, papunta na ako dun sa plan ni God eh. Prosperity, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in the future. So nung yung pag inaalala ko yung nangyari sa akin, sabi ko, Lord, hindi, hindi talaga, hindi mo ta-, hindi talaga to yung plano mo na masaktan ako at mahirapan ako eh. Sino ba namang gugustuhin yung sitwasyon na may sakit ka, wala ka pang panggastos? Part lang yon ng, ng process na kailangan mong pagdaanan para makarating ka dun sa pangako ng Panginoon.